Uh, good evening everyone. Ngayon po ay December seven at uh, seven o'clock ng gabi. At uh, dito po sa U S A, gabi. Sa, sa Spain, tanghali lang, no? Tanghali sa Spain?
Ano?
Tanghali sa Spain?
Oh.
Umaga. At doon naman sa Pilipinas ay umaga.
Anong oras na ba ngayon?
Alas siyete ng gabi ngayon dito.
Alas diyes?
siyete dito ng gabi.
Hindi, ano, alaw na pa doon.
Alaw na. Sa Spain, alaw na.
Alaw na ng gabi.
At ngayon naman doon sa, sa Pilipinas ay umaga. Kaya, ayan, binabati namin kayong lahat ng magandang gabi dito sa U S A. At uh, napagtripan po namin na lumabas ni, ni Ka Abbus kasi gusto namin ipakita sa inyo ang mga ilaw-ilaw ng mga bahay na nandito sa kapitbahay namin. Bukod lang sa amin. At uh, natutuwa kami na maramdaman man lang ang Pasko kahit sa mga ilaw-ilaw man lang, mga Ka Abbus. Kaya ngayong gabi, talagang sinadya namin na lumabas para tingnan namin ang mga bahay-bahay. Doon tayo mag-umpisa. Ayan mga Ka Abbus, nandito si Ka Abbus, oh. Ah, binabati ko nga pala ang aking apo, Pincho. Bukas nga pala ay, ay birthday mo na. Ayan, happy birthday dong. Mag-ingat ka palagi. Wala naman akong ibang masabi kundi mag-ingat ka palagi. Ingatan mo ang iyong sarili. Mahalin mo. At huwag mong kakalimutan ang iyong mama, ang iyong magulang. Ayan, ang mama mo at ang daddy mo. Yun lang, at ang iyong mga kapatid. At kailangan laging magmahalan tayong lahat. At uh, isa pa rin binabati ko, uh, bukas ay birthday ng kumari ko. Yung pinakamahal kong mare, si Maring Connie. Yan, aking balae na mama ni Mark. Ayan mga Ka Abbus, oh. Ang mga bahay-bahay. Binabati kita, Mare. At uh, ano, yang Nagpapasalamat tayo sa Panginoon na umabot tayo sa ganitong edad. At laging tuloy lang ang tagumpay. Kasi sa pagsisikap natin ay talagang pagpapala ng Panginoon, lalo na't magaan ang kamay niyo sa pagtulong sa mga, ta- mga tao. Ayan, Mari ha. Happy birthday, Mari! Ayan. Ito, napagtripan namin na mamasyal at para ipakita namin sa inyo, sa inyong lahat, ang mga nagagandahang mga ilaw sa mga bahay-bahay. Bukod lang sa amin kasi doon lang kami sa loob. Nag ano. Ayan. Ikaw nakaabos. Mag, ano. Ah. Pagkatapos ng doon, doon na tayo liko ulit.
Hintay mo ako dyan.
Ha?
Hintay mo ako dyan.
Okay. Ayan mga kaabos, papakita namin ang mga bahay-bahay dito nga may mga adorno. Hindi naman lahat-lahat, pero nararamdaman namin na kasi ang gaganda ng kanilang mga ilaw. Pero ang iba na walang ilaw sa labas, sa loob ng bahay, meron silang adorno doon. Ayan, katulad namin, kung hindi dumating si Telma, hindi niya malagyan ng kaunting adorno kasi wala naman kaming ideya dyan sa pag-aadorno sa bahay. Pero doon sa kay Aya, oo, tapos na siguro. Hindi pa namin nasilip. Ayan mga kaabos. Papakita lang namin ang mga ilaw-ilaw kasi siyempre sa araw, ang makikita mo yung kagandahan ng bahay. Sa gabi naman, ang makikita mo, maganda na yung bahay, maganda pa yung mga ilaw-ilaw na adorno. Maramdaman mo na yan ay Pasko na. Ayan. Ito kabila, yan.
Kaya kahit malamig, mga kaabos, tiyaga talaga kaming lumabas para makita, makita ninyo ang mga ano, ilaw-ilaw na uh, iba-iba kayo sa kabila din. Ayan. Tingnan mo yun, oh. Yun. Malaking bahay. Ay. Yan. Upo, tayo ka lang dito. Dito ka lang tumayo. Ayan, oh. Ganda, oh. May naglilipad-liparan. Let's go na. At dito. Dito sa kabila. Ito, simple lang kami dito. Kutay-kutay lang. Dito sa kabila. Ikot tayo doon. Yung kapitbahay natin doon. Lahat yun. Ang harapan may ano eh. Yung doon sa pinupuntahan ni Brenda. Ang siyete pa lang ng gabi. Malamig na malamig. Tiis-tiis lang namin para lang kami maka maka vlog. Maipakita namin sa inyo. Huwag kayo maiinip kung sakali man hindi namin nagagawa lagi kasi naging busy kami ngayon. Ayan, mga kaabos.
Balik na tayo na.
Okay.
Nilagyan ng lotion, paapol.
Saka yung inumin niya nga, yellow, saka yung yogurt. Yan ang hindi kakain. Hindi, pinalitan ko na kasi kumain na.
Itong salita. Hintayin mo ako dito, Ray. Hintayin mo ako dyan. Puntahan ko na ito.
Teka.
Pulis man yun. Nag-ikot ang pulis.
Basta tingnan mo lang. Kasi nagbibideo ako. Tingnan mo lang siya dahil ha.
Sino? Ito ata yung kila Dances eh.
Yun doon. Ito ata eh. Yun doon. Yun isa. Ito, ito yung puti.
Ha?
Yan, dansis.
Mm.
Ah, huli na yan.
Yun. Bakon ko.
Eh, dito, mabrasa ka sa akin. Huwag ka magpahuli. Yan.
Baka, mali, mala, baka malikot ang kamera mo.
Hindi ay. Yung cellphone ito, hindi malikot.
Kasi doon sa ano, meron malikot doon eh. Mag-vlog tayo sa ano, botanical. O sa kung ba?
Kailangan i-adjust bago ka mag-umpisa. Tama, liwanag. Saka walang sound kanina. May saman, mahina.
Ito tayo tama. Meron tayong kapitbahay yung lagi pin, inano ni Brenda. Lahat may ilaw ang ano niya harapan sa bahay.
Mga kaabos, ang oras natin ngayon, alas siyete treinta y singko ng gabi. Lakad-lakad kami si Missus Kaabos.
Malamig.
Sobrang lamig mga kaabos. Sobrang lamig. Di bale, kapal naman ang jacket namin.
Uwi na kami. Pauwi na kami. Ayun o, yung sinasabi ko ayun o.
Nag-exercise kami mga kaabos kasi sa araw, wala kasi kaming panahon.
Ayan.
Kaya ngayon lang, bago kayo maghapunan, kung maghapunan ba kami o hindi. Yan, namasyal kami. Kaya nakapag-video kami. Kahit pa-exit lang mga kaabos. Ito, kapitbahay namin ito mga kaabos. Oh. Mga mayaman kasi, kaya wala lang dekorasyon eh. Yan mga kaabos. Ah, mga kaabos oh.
Wala man lang narinig akong tugtog sa Pasko.
Teka dito. Ayan, mga kapitbahay namin ito mga kaabos. Malalaki ng bahay.
Maganda.
Ay, ay, may decoration na sila. Oh. Kami wala <laughs> decoration.
Adorno <laughs> maganda.
Ano na.
Kami, ah, wala kaming ador-adorno.
Ay, sila oh.
Sa loob lang, may kunting adorno.
<laughs>
Pero okay na yan, maramdaman na ang Pasko.
Tapos tapat ng bahay namin. Titirahan mga kaabos. Yan sila.
Ayan. Importante lang naman dyan.
Ito ang katabi namin. Ito ang katabi namin mga kaabos ito.
Masaya tayo nga dumating na ang ano, Pasko.
Walang ano, walang adorno. Wala silang adorno mga kaabos. Oh. Ang katabi namin oh. Ito.
Eh, hindi naman.
Parehas lang sa amin. <laughs> Oh.
Hindi tawa-tawa dyan.
Oh, malaki itong bahay ito mga kaabos. Mansyon.
Mansion nga sila, hindi nga sila nag-adorno.
Ayan sa amin oh. <laughs> Dilim pa ang harapan. Hindi kami pinailaw kasi tipid-tipid na kami sa kuryente mga kaabos. Ayan, sa tapat namin.
Laki ng binabayaran lagi.
Ay, ito. Ito sa amin mga kaabos, tinitirahan. <laughs>
Tawa, sige, tawa dyan.
Ah, matawa lang ako.
Eh, ba't ka napapatawa?
Ayan, oh. Wala, pinatay kong ilaw sa labas, mga kaabos. Ang sa loob, ang may ilaw, pero sa labas, pinatay ko kasi dalawa kasi, ang liwanag. Kasa kuryente, Bisaya pa. Ah, papasok na kayo mga kaabos. Ah, mga kaabos, oh. Ang dilim ng, ano, hindi makita ang mukha namin mga kaabos.
Eh, mamaya magkakabiyak na naman.